Good day mga abyan. So for today's video, mabakal kita karon kang goldfish didya sa Oton, Iloilo. So ang una ko nga ginapitan si Police, no, didya dampi sa may unahan kang high school sa goldfishan sa Oton. So nakapili kita kang aton nga mga koi, double tail kag shibunken. So ato nang napili nato na select na kag burbay putso na ni Police. So tanawa man lang janitor niya guys, oh. Mga albino janitor daw mga buaya kag girl. So muna ang aton nga bakulon. So lain-lain ang presyo depende sa klase kag isda to. So ibuy-an naton na didto sa may aton nga concrete pond nga gin paobra. Kag pagkatapos nagdiretso kita ridya sa may Trapiche Oton kay Migo Carl.
Hindi na ako sa una, kay dasig paduruhon.
So may mga Rosy Barb tana, tanawa nami kang mga Rosy Barb na.
Rosie Barb.
So sa una ga-breed man ako kadya kag uh, dasig na paduruhon.
Grabe.
So may natawag nga Rosy Barb.
Diyan tabi na baligya mo man kang kuan ay.
Tapos may dya man tana kang mga koi. So nami ang mga koi na ho, nami ang mga kolor.
Koy.
So ang ginabaligya na fifteen pesos kada isa, no? fifteen pesos.
Hmm, koy.
So mo dyan ang um, mga available.
Grabe, grabe, koy.
Tapos may mga albino janitor man tana, karaka ang albino janitor, no?
Grabe mga janitor.
Mga drug girl pa, no?
Kita na mga
Tapos dyan naman sa pihak na nga pond, may shibunken siguro dyan, no?
koy no? Ay may sibungkin.
Shibunken dyan eh.
Grabe mga janitor daw buaya lang.
Oo, kay mga iban nga isda, binagasamo-samo nagamix. So amo dyan nga na nga pond, dyan sa may tubang kang elementary.
Eh, sula ka man eh.
So kung ano ang available na, pwede ka mo dyan hapit kag tan-aw kung ano ang mga available na nga mga isda nga ginabaligya.
Asula. Why ka sula?
So ara man ang mga male koi breeder na, mga laki, no? So ang mga bahi didto sa pond sa babaw, sa concrete pond, no? Wala sa sanda ginaimaw para nga nga kung mag uh, bahal ng busong kang mga female breeder amo na pag uh, pag-breeding kananda, no?
Wala kami nabalaan nga kuwan sa sula niyo.
So nami ka nga na lugar, tayo yun ang tubod kang tubig. So diyan naman ang nga mga metallic molly. So mga mix man diyan, may mga tangerine, may mga silver.
Ako na ubos sabi ka nga tubig.
So digya nagbakal kita kana kang tangerine kag black molly nga aton himuon nga breeder.
Nakabuhi sa lamo, gilangoy na sa kuan ah. Ubos eh.
Kay mabalik kita ka breed ka mga molly kay sa una na naubos ang akan nga mga molly breeder, no? So amuran dya. Tapos may mga balloon man tanaw, may mga balloon, metallic balloon, tangerine balloon. So lain man ang balloon. Tapos amo dyan mga buto, mga fry, so ginapain na lang. Nami nga napan kay bilog, no? Gapabilog lang oh, kag malapad. So kanami man kang molly kay dasig niya paduruhon kag uh, live bearer dya sanda kung tawgon kag dasig sanda kanya magbuto, diretso na gwa ag mga ang anda nga buto.
Ito baligya ka ba kang kinilo nga tilapia? Kang mga tilapia nga kinilo, gabaligya ka man. Away. Baligya lang.
So hindi pareha sa iban nga mga nagapangitlog pa.
So digya man ang mga available ng mga molly. So amo man dyang style kang molly, ginabutang na lang dya tapos sige, sige lang rako rako kay mas nami abi kon sa mga mud pond mo ginabutang. Dasig magbahol, dasig magrako. Kag may mga matuka sanda nga iban nga mga makaon sanda nga iban nga mga parasite sa tubig. So digya nagadto man kita rigya kay nag-order man kita gali kang tilapia, no, pero sa next day pa naton ibalikan kay wala pa ka-harvest. So isabay niya lang sa mga harvest na. So duro gali ang available nga tilapia dya, halos mga ten thousand. So kada adlaw may gabakal man amat-amat. So tanawan niyo man lang ang price ang mga black molly, may mga lyre, lyre tail. So nami nga mga black molly, mga manami nga klase. So fifty pieces nga tangerine molly kag fifty pieces man nga black molly.
Diyan sa likod puro na tilapia, no?
Kag naglisensya ko kung pwede ko niya kalibot-libot ah, no. Ah, lantawon natin kung anong sulod ka nga na nga mga screen, no, sa mga screen. So amo man dyan dad ang gusto ko kung may mga pond lang amo kanya, may hilig lang ko daan sa mo kanya. So gusto ko kita ma buyan bigang mga isda, no. Tapos ah uh, digya digya itong mga breeder ng mga male koi breeder. Kag may dyan man sa sagwa kag may nakita ako isa ka bakal nga siguro nakabuhi. Daw layaw tana kag wala tana sa may sulod kang screen na to. Tapos amo dya ang mga dragkal. So medyo dragkal ginabula gid man ra. Kung mag time kang breeding amo na ang pag imaw kang male kag female koi. So mabudlay kag mauti ang pagpaano kang koi, pero sulit man kung maging successful. So amo dya ang mga female koi breeder, mga hindi ko lang familiar niya kung anong mga tawag niya, mga ngaran, pero grabe, no. Ang mga janitor, dragkal gid ang janitor, no. Lapad pa sa palad ko eh, no? Hmm?
Grabe.
Grabe nga mga janitor. So albino janitor diya akong tawgon. So marami dyan design man sa fish pond kag may mga bulan-bulan man, may bulan-bulan, may tilapia. So ang tilapia fingerlings na diya mo gid ang aton nga gin kadto kay nakabakal na kita kang goldfish didto kay kay ano kay pulis, no, sa isdaan sa Oton. So karon ah uh, lantawon ta biliwat sa may pihak, no, tanawa nga nga space. So binitdalan lang gali dya tana. Makita niyo man dya tana sa may binitdalan sa tubang lagid kang elementary school dya sa may barangay Trapiche, no. Kag madasig lang. Kag pagkatapos kang na putos na ang mga muli, ara na, diyan na kita sa balay.
Ah, so, ari na, no? Ari na ang ginbakal naton sa may Trapiche nga isda. Amo diyang halin kay amo diyang halin kay ano, kay pulis. Kay Rosendo. Tanawa guys, oh. Grabe, oh. No, So yang pulan catfish. So i ano na i-climatize na danay ta na ihurom ta. Tapos may mga mollies kita. Amo rin yung tangerine and black molly, no? Breeder mo ta nga breeder. So ma-breed naman kita goldfish. Mo gid aton hobby sa una. Tawab lang ang mga daan kung ano. Double tail. <laughs> Nagasamo-samo. So tinluan ta. So laban-laban gid. Laban-laban gid madisgrasya gid ang pantat kay ngaruan. So kinahanglan tang fish pond. So atong ngaruan ko. Ano ngaruan ko, no? Tapos ang pantat, Bigyan mo ang pantat, eh. Naunta kung makakita yung pantat, ha. You see? Taunta kung mapagwa na, mapakita na. Kasi busog sila, busog. Tapos ang mga mollies naton, mga sword mollies, mga mix mollies, may zebra danio kag may tilapia pa gani. So mura, mura. So ruman mabalik kita ruman dito sa may Trapitsi para bulo na natin nga one thousand pieces of tilapia fingerlings, no. Ayos. Bye-bye. So ang purpose na kara, may climatize ta anay ang temperature ng tubig kay basta magbakal kita hindi ta dayon pag direct nga i samo sanda, no. Ihurom ta tanay mga ten to fifteen minutes para nga ang temperature ng tubig sa fish pond naton kag sa anda nga plastic mangin pareho. Amor na pagpagwa naton sa aton nga mga ginbakal nga isda, no. Ayos.
So that's it for today's video. Uh, sa sunod, balik ko na ito sa sunod adlaw ang mga tilapia nga one thousand pieces nga aton gin-order. So thank you for watching. Bye-bye!